Babasahin ko sa'yo, Ate Peachy. Ito ay galing kay Reggie Bonoan. Oo, ang sabi niya, yes.
Hi, Reggie. I miss you. I miss you all.
Hi, Peach. Magandang hapon at kumusta? Sa local at foreign singers, sino ang gustong-gusto mong gayahin at sino ang pinakaayaw mo namang gayahin?
Sa mga
Natatawa na si Kuya Bong. <laughs>
<laughs>
No spoilers, no spoilers.
Ano, iba, gustong-gusto ko siyempre gayahin si Sabrina Carpenter.
Ah.
Yan. At saka si, ay, siya.
Sino, sino?
Sabrina, yung espresso.
Sabrina. Yung bagong, oo.
Tsaka please. Please. <laughs> Please naman. <laughs> Please, please yun. Yung ayaw na ayaw ko, siyempre yung mga sobrang mataas na kanta, yung You Make Me Feel.
Please, please, please. Mm-hmm. Aretha Franklin.
Oo, You Make Me Feel Like Natural Woman. Kasi ang hirap nun eh.
Makapal yung boses.
Ba yun? Paano ba yung kanta nun?
Paano ba yung sample ganun?
You
Kaya eh.
make me feel like a natural... Uy,
Galing ah.
Oo nga.
di ba ano yun eh? Already, you make me feel like a natural <laughs>
Feel like a woman.
Parang nag-ABCD lang si Ate Peachy doon.
woman. O, di ba?
Dami dinaanan nun ah.
Hindi, kasi inaral ko yan eh, sa UP.
Hmm.
Hindi, totoo.
Ah.
Hindi ko talaga na, hanggang ngayon, hindi ko siya, hindi madali yung mga notes.
Correct, oo.
Yes.
Kasi makapal ang boses ni Aretha.
Hindi, tsaka siguro talagang ano, basta hindi ko talaga alam. Ha?
Franklin Tirlelo.
<laughs> Iba yun. Hindi singer yun, kuya.
Yeah, siya yung mga ganong klaseng kanta, yung mga, ano ba yun, jazz ba yun?
Ah. Parang R&B nga yun eh, na parang ano yung mga black talaga na
Oo.
Anita oo.
power belter. Oo.
Pero, yun, mahirap talaga yun.
Ayun. So yun ang ayaw at gusto ni Ate Peachy.
Ha?
Sabrina Carpenter at ano si Aretha Franklin. Sa local naman, Ate Peachy.
Siguro ayokong makakuha ng lalaki. Kasi syempre, ang hirap gayahin ng boses.
Correct.
Kaya mo yun?
Pag boses lalaki ka nga, sample lang.
Hello.
Oo. Kaya eh.
How are you? <laughs>
Grabe, sample pa lang yan ng mga gagawin ni Ate Peachy pag napanood nyo talaga sa Sabado.
How are you guys? <laughs>
Nako, mababaliw talaga kayo sa mga pinaggagawa ni Ate Peachy. Maraming maraming salamat, Ate Peachy, at maraming salamat.
Thank you. Hindi, hindi, hindi. Ano yun, serious ako dyan.
Serious ka?
Oo, talagang nakikipag-compete talaga ako.
Wow!
Hindi ako nagsasalita.
Pero di ba may sinabi ka sa akin nung isang beses, ang sabi mo, ang title naman ng show, Your Face Sounds Familiar, so hindi mo kailangan maging kaboses.
Yes.
Di ba sabi mo?
Yun ang sabi sa akin, kaya nga nag-audition ako eh. Pero hindi pala taga Your Face yung nagsabi.
Ah, sino nagsabi?
Taga iba, taga Showtime.
Ah!
<laughs> Kaya pala, hindi siya sure.
Thank you so much. Oh, thank you so much, Ate Peachy.
<laughs> Iba show.
At thank you so much din kay Reggie Bonoan para sa iyong katanungan.
Oo, kaya, oo.
At eto, si Mr.
Thank you, Reggie.
Alan Sangkon, meron din siyang katanungan na siya mismo magtatanong. Hello po.
Hello po. Congratulations to everyone. Actually, itong Your Face Sounds Familiar, yung isa sa mga paborito kong mga contest ng ABS-CBN.
Pala yan, oh. Parehas po tayo.
<laughs> Yeah, kasi parang yung transformation inaabangan lahat ng tao, di ba? So, ano din, curious din ako dun sa dalawang host. Sabi nga, brand new host. Kasi parang ito yung first time na mag-host kayo ng Your Face Sounds Familiar. Of course, hindi naman na bago dahil magkasama kayo sa Showtime, di ba? Pero tulad ng tanong kay Peachy, tanong ko rin kayo kasi excited din kami dun sa transformation yung dalawa eh, di ba? Of course, makikita rin namin kayo magta-transform. Sino naman yung mga gusto nyo at ayaw nyong gayahin kung bibigyan kayo ng chance to choose?
Thank you, Sir Alan. Actually, sila lang po yung brand new. Second hand lang po kami dalawa.
Sa Arangke lang ako nakuha.
<laughs> Okay. Sa akin, siguro mahirap pag ano eh, pag yung mga classical, mga Pavarotti, yan medyo mahirap yan kasi kailangan gifted yung mga ganong boses eh. So feeling ko hindi bagay sa akin. Siguro mga ano lang, mga Air Supply, <laughs> mga ganyan. Yan, pwede natin paglaruan yung sa akin. Sa'yo?
<laughs> Ako naman, hello po sa ating mga press people ngayon nandito ngayon. Ako sa gusto kong gayahin, siguro si Neo.
Neo.
Muhlach. Neo Muhlach. <laughs> Ah, Nino ba yun?
Ninyo yun! Anong Ninyo yun?
Sorry, sorry. Siguro <laughs> Sir Gary V. Baka pwede kong gayahin, Sir Gary.
Oo, pwede.
Oo, sa local. Oo.
Gary V, Gary Vong.
Gary Vong V, oo. Tapos sa local, ayaw akong gayahin.
Yung ayaw mo. Oo, yung ayaw mo ganyan.
Si Rufa Mae. Ayaw akong gayahin. Kasi ang hirap gayahin ni Rufa Mae.
Bakit? Bakit ayaw mo?
Siya lang ang may kaya niyan.
Oo.
Kumbaga yung energy, yung go, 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 hindi talaga kaya. Kaya kung mare, yun ang gusto kong iwasan. Napapagawa sa akin, yung Rufa Mae. Yun po. Yun po.
Comment naman ni Rufa Mae doon, ayaw ka daw gayahin ni Vhong.
Thank you, ah. Ayoko rin naman sa kanya. <laughs> Hindi gayahin ah.
Ayaw mo din ako?
As a person.
Ayaw mo din ako?
Bawian lang,
Hindi.
Pero
bawian. Ah.
Hindi, best friend ko to, bata pa kami, 90.
kasi
Kasi batch kami nitong tatlo eh. Mula nung dancer pa lang sa ano.
Yeah. Di mo nga alam, sinabi lang namin sa iyo eh.
That's Entertainment. Oh, wag mo na sabihin sa kanila.
<laughs>
<laughs> Hindi, mga bata pa kami noon. Mga 90s, no? Oo, magkasama na kami.
90s na yun.
So, ang comment ko lang, eh, pag favorite niya akong asarin. Oo. Kaya, okay na yun.
Diba?
Asarin mo na lang kung huwag ka nang muna akong gayahin. <laughs>
So, para nakikinig.
Hindi, so kaya po brand new kasi ngayon lang kami po nagsama ni Vhong. Parang ngayon lang tayo nagsama. Nag-guest lang ako sa The Anothers.
Parang gano'n, nag-guess lang.
Sa TV show, ah.
Puro outside show.
Kaya sobrang saya po namin kasi ang kulit-kulit namin.
Apo.
Kaya sobrang happy po yung show.
Abangan niyo po si Rufa Mae. Show niya to.
No.
<laughs>
So, we're so excited for that, kung sino man.
Ay, salamat po.
Yung second question ko for Jason D. Yan.
Sir Alan.
Isa sa mga birit ng ano din to, ng ASAP, di ba?
Hello po.
So excited din kami makita yung transformation mo, di ba? Especially parang you're a fashionista, <laughs> di ba? Kung sino naman din yung ano, yung gusto at ayaw mong gawin or i-transform dito sa show.
Siguro, Sir Alan, sa gusto, idol ko po kasi talaga si Stevie Wonder. Siguro baka Stevie Wonder or si Freddie Mercury ng Queen. Parang gusto ko rin siyang gayahin. Yung ayaw baka si Sir Gary or si Sir Ogie kasi judge sila eh. So kung magkamali ako at hindi maganda yung performance ko, baka mababa na score yung ibigay sa akin. So sila na lang.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you po, Sir Alan.
Congratulations, everyone.
Thank you so much, Mr. Alan Sancon mula sa Stars Photog. At eto pa, siya mismo ang magtatanong mula sa Kapatid Insider, Mr. Carl Jun Canonoy. Hello po, magandang hapon.
Aray ko, wait lang. Ang tight lang. Ayan. Woo! Good afternoon sa inyong lahat. And first of all, congratulations sa pagbabalik ng Your Face Sounds Familiar.
Thank you.
Ilang taon na rin, no? For Vhong and Jhong, may pressure ba para sa inyo na mapantayan or di kaya mahigatan yung naging success ng Your Face Sounds Familiar under Billy and Luis?
Opo, kasi napakahusay ni Luis at ni Billy mag-host talaga. Wala kaming, talagang saludo kami sa dalawa. Kaya nga, kinuha kaming dalawa para katumbas na isa nila eh. Opo, para po mapapantayan namin ni Kuya Jhong. Kasi mura din po yung TF namin, kaya din po kami yung kinuha. Oo, kasi cost cutting po talaga ang ABS, kaya po hindi sila nakuha. Pero <laughs> hindi, ano naman po kami, sobrang thankful kami dahil sa ABS kasi binigyan huli kami ng break para makapag-host naman sa prime time. At mabigay din namin ni Kuya Jhong yung best namin sa pag-hosting din po dito sa Your Face Sounds Familiar. Kaya gagawin namin ang lahat. Hindi man lang may mapantayan yung galing at husay ni Billy at ni Luis, pero mabigay namin yung best namin. Yun po.
Jhong, may gusto ka ba?
Yes, pressure kasi ano eh, first time natin na magsama tayong dalawa talaga lang na host, di ba?
Dalawa lang, oo.
And syempre yung pinalitan namin, Billy, Luis, tapos kami yung ipinalit. Kumbaga parang sobrang thankful kami sa ABS-CBN na pinagkatiwalaan kami. Sabi nga ni Quiz Bong, hindi mo naman mapantayan, ang gusto lang namin is makapagbigay ng kasiyahan sa lahat ng mga kapamilyars.
Yes. And next question for Rufa Mae. Handa ka na ba? <laughs> Rufa Mae and other celebrities as well rin, no? Paano nyo napa-oo na maging parte ng Your Face Sounds Familiar as a celebrity performers, and what should we sa audience na mag-expect sa mga performance na gagayahin, na gagawin ninyo?
Yes, so ako po, dumaan ako sa madaming pinagdaan ng problema, madrama. Kaya Sabi ko, gusto ko nang may gawin na maganda, malibang. Parang malibang ako kasi kailangan ko yun dahil para sa nagluluksa rin kami mag-ina, para mabitbit ko din yung kaligayahan sa kanya, sa anak ko. So sabi ko, tsaka, so syempre, ang pinakamagagawa ko lang, eh, di ba nag-showtime din ako, eh, magpatawa ng magpasaya habang ako rin sumasaya dahil masaya lahat. So, yun lang po yung gusto ko. Tapos nung nangyari, na offer sa akin to, <clears throat> kung gusto ko daw mag-audition, sabi ko, maganda to kasi matagal din akong hindi nag-full blast sa showbiz. Kumbaga, kung may commercial, papasulpot-sulpot lang ng halos 10 taon po ganun ng career ko dahil nagpamilya ako. So, sabi ko, ngayon, 8 na din siya, medyo independent na rin siya. Sabi ko, pwede ko nang mag full time din ako sa career ko. So, first time ko lang ginawa yon. Sakto naman, sabi ko, maganda to kasi training. Dahil, syempre, hindi na ako sanay mag-high heels, mag-perform, kumanta sa ilaw. Alam mo yung ang dami kong kailangang balikan. So sabi ko, sakto to, para makapagsimula ako ulit, meron akong voice coach, kumanta eh, no? <laughs> Nag-perform ako. Pero yun nga po, so sa blines naman ako, natanggap naman ako, kaya ginawa ko to. Yun po yung dahilan kung ba't ako para maging masaya ako. Pero totoo naman na nagkaroon po akong bagong pamilya dito po sa ABS-CBN. Kaya maraming salamat sa inyo. At saka parang first show din yata ako ito talaga na sa kanila na ganito. So first time ko rin mag-contest. Nang hirap pala. Kasi kala ko, iba yung kakanta ka lang eh. Iba yung may judge, iba yung may sayaw, iba yung may kalaban, iba yung magagaling. At saka alam ko kahit anong gawin ko, yung boses ko, hindi naman magiging kapantay ng mga champion, di ba? Pero manda sila. <laughs>
<laughs> Ba't parang may ba't may ano, threat?
Pagbabanta.
Hindi.
Buti pala na ako, ito.
So, yun po ang dahilan dahil gusto ko po magkaroon ng bagong pamilya at saka familiar. At gusto ko rin po magpasaya ulit ng tao para sumaya din ako. Kaya I'm depressed, but it's okay because there's freedom of the press, like you guys. So mga press, fans, family, friends, FFF, hooray! Yes!
Any celebrities?
Mga press, huwag kayong ma-depress.
Any celebrities din po sa answer ko po sa question.
Any celebrity?
Eh, kahit sino po? Si Alex.
Ano gusto ko? Ano?
Si Alexa.
Ah, any Alexa. O, sige, ikaw.
Host ka na rin.
You're the best! You're the best!
Alexa din yung anak ko eh. Oh.
Ako naman po, trivia lang siguro, matagal na po akong dapat nakasali sa Your Face Sounds Familiar. Few, actually not few pala, many years ago, supposedly magkakaroon ng edition na parang duo. And doon po ako nag-audition talaga. Bagets na bagets pa po ako noon. But sadly, hindi natuloy. But it's okay kasi God's timing is perfect. And ngayon, in-offer po ulit sa akin na makasali sa Your Face. And I immediately, without any hesitation, I said yes po agad. Kasi for me, this can be a good avenue to show and maybe to prove myself then and to prove myself worthy of the title, Gen Z Total Performer. So with this show, mas maipapakita ko po yung ibang mga kaya kong gawin na baka hindi ko pa napapakita sa ibang mga shows or sa ibang mga naging projects ko po. That's why I really said yes. And para na rin po gumaling as an artist. Kasi sabi ko nga, whether manalo or matalo, hindi naman yun yung goal ko sa pagsali dito. Because I know na pag sumali ka dito, you're gonna come out a better performer. For sure. Lahat po kami, I'm sure we're gonna improve and gagaling talaga. So, yun din po yung habol ko talaga dito. Improvement and growth. For the growth. Thank you po.
Amen.
Go, go, growth!
Diamante, meron po kayong comment din po.
Yes!
Ako? Okay. Well, sa Your Face, it was offered to me. They asked, "Dia, open ka ba mag-audition sa Your Face?" At sabi ko, bagay ba ako dun? Beauty queen ako. <laughs> Kasi parang, kung beauty queen, di ba, kailangan demure, kailangan proper. At dito sa Your Face, talagang lumabas lahat. Lumalabas talaga yung personality mo. And for me, I felt that my personality hasn't really come out yet. Especially as a beauty queen and as a performer, people don't see that yet. So, yung thought process ko parang, ay, perfect opportunity ko talaga for me also to prove myself as a performer as well and as a singer as well. And ang saya talaga dito. The experience so far, to be around all of these amazing performers, si Kuya Vhong, Kuya Jhong, and just to be here in this environment, I felt like I've grown so much as a person. So, super happy ako na nandito ako at part ng cast nito. So, ayan.
Yeah, that's right. Uli, congratulations sa inyo and sobrang excited na rin mga kapatid natin mapapanood sa TV5.
Thank
Salamat po.
Thank you so much, Mr. Carl June. Uy,